Hello at welcome sa ating channel. Sino nga ba ang pinakamalakas sa mga Hashira? Bali itong video nga natin na to, e irarank natin yung mga Hashira mula sa pinakamahina hanggang sa pinakamalakas. At paalala ko lang guys ha, hindi ko isasama sa listahan na to yung mga dating Hashira. Bali yung current Hashira nga lang sa anime yung irarank natin. And self-preference ko lang yung listahan na to. O ito yung para sa akin na rankings kung sino nga ba yung pinakamalalakas sa Hashiras. Ngayon kung hindi kayo sang-ayon sa sasabihin ko or iba yung rankings nyo, eh i-comment nyo na lang yan sa ating comment section sa ibaba para mapag-usapan natin yan. So first, kung di nyo pa ako napa-follow sa mga social media sites natin gaya ng Facebook at Twitter, eh follow nyo na ako doon. Bali ilalagay ko na lang yung mga link ng page natin sa description sa ibaba. So bago tayo mag-umpisa, eh alam nyo na, intro muna tayo.
Slick talker since a jit. Winter time, all the time, ooh. Yeah. Look at the way that I move. Swag. Disrespectful and I'm rude. Okay. I had cocaine in the school. Uh.
Nakita naman natin kung gaano kalalakas yung mga main characters sa Demon Slayer na sila Tanjiro, Inosuke at Zenitsu. Oo, may skills talaga sila na talagang impressive. Pero nakita naman natin yung naging laban nila kay Rui na siyang isa sa pinakamahinang lower demon moons na halos mamatay na nga sila sa laban na yon. Buti na nga lang at dumating si Giyu Tomioka na isa sa mga Hashira. At kung napansin nyo nga, eh sobrang dali nga lang para kay Giyu na patayin itong si Rui. Meaning doon pa lang sa pinakita ni Giyu, eh magkaka-idea na tayo kung gaano nga ba kalalakas itong mga Hashira. So game, umpisa na natin yung countdown. Ang ikasyam nga sa ating listahan ay si Shinobu Kocho. Sa mga hindi nakakaalam ay may ate nga tong si Shinobu. At ito nga si Kanae Kocho. Bali dating ang Flower Hashira itong ate ni Shinobu. At sa ngayon nga eh si Shinobu ang pumalit sa kanya. At sa pagpalit niya nga sa ate niya, eh isa na siya ngayong Insect Pillar or Insect Hashira. Bali hindi nga gaya ng ate niya na sobrang bait, eh itong si Shinobu naman eh sobrang sadista at brutal. At hindi nga rin gaya ng ibang Hashira na sobrang lalakas physically, eh itong si Shinobu naman eh nagre-rely nga siya sa bilis niya gumalaw at sa paggamit niya ng mga poison. Lilinawin ko lang guys ha, hindi ko sinasabing mahina itong si Shinobu. Sadyang mas malalakas lang talaga kaysa sa kanya yung iba niyang kasamahan na Hashira. Ang ikawalo naman sa ating listahan ay si Tengen Uzui, ang Sound Hashira. Hindi nga gaya ng ibang mga Hashira na nagtataglay ng marka ng isang Demon Slayer, eh obviously, mas malalakas yung mga may marka kaysa sa kanya. Kaya nandito ko lang siya inilagay sa ikawalong pwesto. At sa naging laban niya nga sa isa sa pinakamahina na Upper Moon Demon na si Gyutaro, eh kinailangan niya pa nga yung tulong nila Tanjiro matalo lang tong Upper Moon Demon na to. At hindi lang yan, dahil sa naging laban niya nga sa Upper Moon six Demon na to, eh nag-cause nga yun ng pagkawala ng kaliwang mata at kamay niya. Bali nung narinig nga ni Iguro yung balita sa nangyari sa kanya, eh hindi nga siya natuwa dito. Kumbaga sa isip ni Iguro, eh ano bang pinaggagawa mo? Ang hina lang ng nakalaban mo, nawalan ka pa ng mata at kamay. Yes, malakas si Uzui, Pero mas malakas pa rin kaysa sa kanya yung mga susunod kong sasabihing mga Hashira. Ang ikapito naman sa ating listahan ay si Mitsuri Kanjuri, ang Love Hashira. Sa naging laban niya nga sa Upper Moon Demon four na si Hantengu, e na-awake nga ni Mitsuri yung Demon Slayer mark niya. At dahil sa Demon Slayer mark niya nga na to, kaya ko siya nilagay sa mas mataas na rankings kaysa kay Uzui. Anyway, masasabi kong itong si Mitsuri ang pinakamalakas na babaeng Hashira. Ang ika-anim naman sa ating listahan ay si Kyojuro Rengoku, ang Flame Hashira. Sa mga hindi nakakaalam, eh ang dating ang Flame Hashira eh yung mismong tatay nitong si Kyojuro. At ito nga si Shenjuro Rengoku. So bali spoiler lang, namatay nga tong si Kyojuro Rengoku. Yes, namatay nga siya. Pero hindi lang dahil sa napatay siya ng isang mahinang demon. Dahil nakaharap niya nga yung Upper Moon Demon three na si Akaza. At sa naging laban nga nila ni Akaza, eh nanotice niya nga na sobrang lakas, sobrang bilis at sobrang galing netong si Rengoku. Kaya nga sa naging laban nila, e paulit-ulit nga na inaya ni Akaza si Rengoku na maging isang demon. Kasi nanghihinayang nga siya sa galing ni Rengoku. Pero syempre alam naman natin na hindi papayag si Rengoku sa kanya. At sa pagkamatay nga ni Rengoku, eh maraming ang mga Hashira ang hindi makapaniwala sa nangyari sa kanya. Meaning to say, eh ganun na lang talaga nila hinahangaan yung lakas ni Rengoku. Pero sa kasamaang palad, eh hindi nga natin nakita yung buong lakas ni Rengoku. Kaya nilagay ko lang siya dito sa ika-anim sa listahan natin. Ang ikalima naman sa ating listahan is si Giyu Tomioka, ang Water Hashira. Bali itong si Giyu nga ang pinakauna nating nakilala na Hashira. At itong si Giyu nga rin yung nag-set ng standard sa atin kung gaano nga ba kalalakas yung mga Hashira. Kasi sa naging laban nga nila Tanjiro sa isa sa pinakamahinang lower demon moon na si Rui, eh kapansin-pansin ngang binasic lang patay ni Giyu si Rui. So malakas naman pala siya. Eh bakit hindi siya number two or number three sa listahan natin? Yes, malakas nga siya, no doubt. Pero as the manga proceeds kasi, at mas nakilala pa natin yung iba pang mga Hashira, eh talagang masasabi natin mas malalakas yung ibang Hashira kaysa sa kanya. He even stated pa nga na hindi nga daw siya karapat-dapat na maging isang Hashira. Sa kadahilanan nga na hindi naman talaga siya nakapasa sa exams ng pagiging Demon Slayer or hindi siya nakapasa sa sarili niyang paraan. Yes guys, tama kayo ng rinig. Hindi nga talaga siya nakapasa. Nabuhay nga lang siya dahil sa niligtas nga lang siya ng kaibigan niya na si Sabito. Bale ang nangyari nga sa exams nila, eh pinatay nga lahat ni Sabito yung mga demon sa lugar na yon. At syempre dahil sa wala ng demon, eh yung mga nakaligtas sa time na yon, eh automatically napasado na bilang isang Demon Slayer. Anyway, nakita nga natin yung full strength netong si Giyu during sa laban niya sa Upper Moon three Demon na si Akaza, kung saan na-awaken niya pa nga dito yung Demon Slayer mark niya. Kaso hindi nga siya nagtagumpay na talunin si Akaza dahil ang tumalo nga kay Akaza at nakaputol ng ulo niya eh si Tanjiro mismo. Bale yung pagkatalo nga na to ni Akaza guys, eh decision niya lang mismo na mag-let go na. Kumbaga inisip niya na ito na siguro yung oras, sige patayin niyo na ako, mga ganun.
Ang ikaapat naman sa ating listahan ay si Muichiro Tokito, ang Mist Hashira. At siya nga yung pinakabatang Hashira. Dahil sa mga hindi nakakalam, eh fourteen years old pa nga lang itong si Muichiro. At kung maaalala nyo nga yung sinabi ko kanina na si Uzui nga eh nawalan pa ng mata at kamay, matalo lang yung Upper Moon Demon six. Eh ito namang si Muichiro, eh mag-isa niya nga lang tinalo itong Upper Moon Demon five. Imagine guys, may tulong pa nila Tanjiro si Uzui, matalo niya nga lang yung Upper Moon Demon six. Samantalang itong si Muichiro, eh single-handedly niya nga lang tinalo itong Upper Moon Demon five na di hamak na mas malakas kaysa sa nakalaban ni Uzui. At sa mga hindi nakakaalam ulit, eh ancestor nga mismo netong si Muichiro yung Upper Moon Demon one na si Kokushibo. Kaya masasabi natin gano'n na lang talaga kagaling itong si Muichiro. In fact, si Muichiro nga rin ang unang Hashira na nakapag-turn ng kulay red na blade sa espada niya. At ito nga yung ginamit niya sa laban niya kay Kokushibo. Kaso sa kasamaang palad nga, eh namatay itong si Muichiro sa huli. Although namatay nga siya, eh nakita nga natin kung paano siya naipagsabayan sa pinakamalakas na Upper Moon Demon. At ipapaalala ko lang ulit guys ha, fourteen years old pa nga lang si Muichiro at mas matanda pa kaysa sa kanya si Tanjiro. Ang ikatlo naman sa ating listahan ay si Obanai Iguro, ang Serpent Hashira. Yes, based nga sa databook, eh siya nga yung pangalawa sa pinakamahina in terms of physical strength. Kaso hindi nga lang naman sa physical strength nasusukat ang lakas ng isang karakter. Dahil sa laban nga niya kay Muzan na siyang pinakamalakas na demon sa history ng Demon Slayer, eh nagawa niya ngang makasabay dito. In fact, na-turn niya nga rin yung blade niya into red blade. At hindi lang yan, dahil in between fights nga kay Muzan, eh nagawa niya ngang ma-awaken yung Demon Slayer mark niya. At hindi lang yan, dahil sa naging laban niya nga kay Muzan, eh mas lumakas pa siya. Dahil na rin sa motivation niya, dahil nga sa namatay si Matsuri na siyang Love Hashira. Bali yun nga yung nag-motivate sa kanya para mas lumakas at makasabay kay Muzan. Ang ikalawa naman sa ating listahan ay si Sanemi Shinazugawa, ang Wind Hashira. Sa mga hindi nakakaalam, kapatid nga nitong si Sanemi, yung nakasabayang pumasa nila Tanjiro bilang Demon Slayer na si Genya. Ang pinaka-highlights nga sa karakter ni Sanemi ay yung naging laban niya kay Kokushibo, ang pinakamalakas na Upper Moon Demon. So una nga natin siyang nakita na nakipag one on one dito. And sa nakita ko pa lang na yon na sa bayan nila, eh masasabi ko kagad doon pa lang na hindi lang pala puro yabang itong si Sanemi dahil may ibubuga talaga siya sa laban nila. In fact, kahit sobrang dami na nga niyang natamong sugat sa laban nila, ipatuloy pa nga rin siyang lumaban hanggang sa natalo nga nila si Kokushibo. Sa naging laban naman niya kay Muzan, eh nakita naman natin kasama siya sa mga nakasurvive na Hashira. At ang nanguna nga sa ating listahan ay si Gyomei Himejima, ang Stone Hashira. Based nga sa sinabi nila Tanjiro at Inosuke, eh nasense nga rin nila na si Gyomei nga yung pinakamalakas sa mga Hashira.
In fact, alam nga rin to ni Kokushibo na siyang pinakamalakas sa Upper Moon Demon. And he even stated nga na ngayon na nga lang daw siya ulit makakaharap ng malakas na kalaban pagtapos ng three hundred years. Bali dyan pa lang sa statement na yan, eh hindi talaga mapagkakaila na malakas itong si Gyomei. At sa naging laban nga ni Gyomei kay Kokushibo, eh nagawa nga rin niyang maging red yung sandata niya. Hindi ko sinabing red blade dahil among Hashiras nga, eh siya nga lang yung may pinakakakaibang weapon sa mga to. Kadena nga na parang may spike-spike yung sandata niya to be exact. At ang pinakakakaibang skill nga na itong si Gyomei na wala sa ibang Hashiras, eh yung kakayanan niya na ma-access yung see-through world na konting karakter lang sa Demon Slayer ang may kakayanan nito. Kaya naman para sa akin, eh siya yung pinakamalakas na Hashira sa ngayon. And that's it. Yan ang rankings ko sa kung sino ang pinakamalakas sa mga Hashira sa ngayon. So kung sakaling na-enjoy mo tong video na to, eh huwag ka nang mahiyang pindutin yung like button dahil napakalaking tulong na nga niyang like mo para sa ating channel. At syempre huwag mo na rin kalimutang pindutin yung subscribe button para lagi kang updated pag may bago tayong upload na video. So yun lang. Peace!
Slick talker since a jit. Winter time, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had cocaine in the school, uh.